So, what is up sa inyo mga sir? Ito yung keeway 152 Cafe Racer natin na project bike. Matagal ko nang gustong simulan to. Kaso ngayon lang tayo nagkaroon ng budget. Ngayon lang din nagkaroon ng oras. So, ang balak is sisimulan na yung project or gagawin ko siya every weekend, nag day off. Umorder na ako nung tangke nito. So, once na dumating yun, simulan na siyang ituloy-tuloy. Sa ngayon is disassembly muna. Baklasin ko lang yung wiring harness, tapos yung tangke. Kung ano nung nakakabit dyan na hindi naman na kailangan. So, baklasan muna tayo. So, bago ko baklasin, kita nyo naman tong tangke. Kalawang na kalawang na. Rat look. Wala rin siyang gauge. Nakatanggal yung buong left switch niyan. Ito, throttle lang ang may silbi. Since wala siyang baterya. Pero, tignan natin kung ano magiging balak. Baklasin muna natin. So, nabaklas naman na. Halos lahat na kailangan baklasin. Yung wiring harness na siguro yung susunod. Tapos itong mga to ililipat to. Itong charger ililipat to. Pati itong ignition coil ililipat to. Tapos itong mga studs dito puputulin yan. Kasi yung tangke na binili ko maliit. Saktong-sakto lang dito yung mounting sa tubo. Yung mga pambobber na 6 liters yung binili ko. Tapos ang balak is extended yung swing arm plus 3. Feeling ko mag-aangat ako ng shock o mag-extend ako ng shock sa likod. Tapos sa harap naman ng either 19 na rim or 21. Titignan ko yung tindig once na dumating na yung tangke. So sa ngayon talaga ang inaantay ko lang is yung tangke. Kasi doon lahat didepende. Then pag-receive ng tangke, tuloy tayo sa build. Siguro ang babaklasin ko lang muna ngayon is yung wiring harness para malinis ko lahat. Hindi muna ako magcha-chop ng kung ano sa chassis kasi wala pa naman yung tangke. Kailangan masukat ko muna yung tangke tapos tsaka ako magpuputol-putol. Then ito, baka putulin na rin to ngayon. Siguro mga hanggang dito yung putol. Pero tignan natin kung sisipagin.
Linis na yung wiring harness. Natanggal naman na majority. Problema na lang itong kable na nakapasok sa makina. So, di ko alam kung para saan yan eh. Wala naman akong alam eh. <laughs> Pero nakakabit siya dyan sa makina. So, baka ilaylay ko na lang muna to dito. Pero linis na. Wala nang wiring. Putulan ko na ng chassis. I-clear na natin. Tapos, bili na tayo ng U-bend para ma-weld na. Good. Tinanggal ko lang yung shock sa likod kasi wala yung grinder pala dito. Pinadala ko. Hiniram eh. So, inaantay ko yung grinder. So, tinignan ko yung itsura nung nakabaklas yung shock. Parang gusto ko tuloy gawing bobber kasi ang baba niya ngayon eh. So, plus 2 na swing arm. Tapos, 21 sa harap. Tapos, extended swing arm niya, plus 2. Parang ganda gawing bobber oh. Single seater na bobber kaya ang gawin ko dito, no? Heh. Na mahirap eh. Hindi makapag-decide sa build eh. Antayin natin yung grinder. Tapos saka tayo mag-decide. So, dito na yung grinder. Total gastos, 160. Bumili akong cutting wheel. So, yung pala ang gastos natin ngayon. Kasi wala pa ng pyesa. So, putulin na natin to. Medyo palyado tayo. Kung kita nyo naman, tabingi yung cut ko. Tapos, napaputok ko. Ewan ko kung tutuloy ko ba to o papakat ko na lang sa iba. Hindi kasi marunong eh. So, bagong bala. Tutuloy natin yung putol pero <laughs> hindi na ako magpuputol kasi baka sa mukha na eh. So, tinawag ko naman na yung kapitbahay namin. Patulong na ako. Hindi kaya. Yan, buo pa nang walang experience, no? So, putol na siya. Ito diretso. Ito yung ginawa ko kanina. Ayan. So, aayusin pa tong part na to. Pero mostly done. Kailangan na lang na ito ng U-bend. Tapos, restructure siguro dito. Pampatibay. Pero, rolling na. Ito na yung tindig niya ngayon. Tangina, pwede na oh.
Pwede na, pero syempre extend pa tayo ng swing arm. Siguro ang susunod na update na nito pag nandito na yung tangke. Kasi sa ngayon, wala naman na akong magagawa. Siguro try kong tanggalin tong part na to para sa rectifier o yung sa charger mismo. Then, yun na lang. So, ganito kahaba yung pinutol. Problema kasi nitong CR152, sobrang haba niya. Kasya dalawang tao. Kasya pa nga ata tatlo. Pero putol na. Yan na siya.